Good evening mga brother. Ayan si Alexa. Mga brother. Ayan si Alexa and A K A Pablo. May sponsor tayo ng Suzuki Philippines. Ayan oh. Shout out sa nagpa-sponsor ngayon ng ilang days kay Pablo. Mga brother, ayan si Alexa. Hindi natin nagamit ngayon yan. Ayan. Good evening, good evening mga brother. Ayan, A K A Pablo and Alexa. Ayan mga brother ha. Ah, ito si Alexa at si Pablo. Itinadhana pero hindi pinagtagpo mga brother. Ayan ha. Alexa, Alexa. Ayan, A K A Pablo mga brother. Good evening, good evening. Hindi tayo nakapagmamoto vlog mga brother. At ingat-ingat din tayo sa biyahe mga brother. Ito si Alexa mga brother, talagang napuruhan to mga brother. Ayan oh.
Na dahil lang kay Atan.
Ayan, nagasgas siya si Alexa. Talagang yung pagka-sexy niya wala na mga brother. Ito naman si A K A Pablo, eh, sponsor muna sa atin to ng ating kaibigan. Ay, shout out sa nag-sponsor sa atin kay Pablo, no? Ayan si Alexa. Hindi natin siya nagamit maghapon. Ayan mga brother. Okay.
Hello mga vlogs!
Ayan. Good evening, good evening.
Wala sila.
Napaka gabi na pero nakapag-ano pa tayo mga brother. Ayan. Ang huling kita kay Alexa. Ingat tayo.
Sa loob.
Happy, happy Tuesday mga brother. Paalam, Alexa. The last night. Thank you so much and kumusta na kayo mga brother?